DJ Darwin Almodiel.
Tinatamad ka na bang gumawa ng content dahil pakiramdam mo walang sumusuporta sa'yo? Yung mga kaibigan mo na akala mo magla-like sa mga post mo, eh hindi pinapansin ang mga videos mo. Huwag kang mawala ng pag-asa at patuloy ka lang mag-focus sa goal mo. Ano bang goal mo? Yung goal mo is ma-monetize dito sa Facebook. Ang pagiging content creator, parang negosyo yan. Yung mga mismong kakilala mo, yung mga mismong kamag-anak, kaibigan mo, sila yung mga hindi magtitiwala sa'yo. Madalas, tsaka ka na lang nila papansinin pag nakita na nila na nag-grow ka. Kaya naman, imbis na panghinaan ka, gawin mo tong inspirasyon para mas makagawa ka pa ng mas magagandang reels at makakuha ka ng madaming viewers and followers. Balang araw, magugulat ka na lang yung mga taong hindi sumuporta sa'yo, yung mga taong hindi naniwala sa'yo, pinagmamalaki na nila kung paano ka nila nakilala dahil sikat ka na. Kaya laban lang! Tinatamad ka na bang gumawa ng content dahil pakiramdam mo walang sumusuporta sa'yo? Yung mga kaibigan mo na akala mo magla-like sa mga post mo, eh hindi pinapansin ang mga videos mo. Huwag kang mawala ng pag-asa at patuloy ka lang mag-focus sa goal mo. Ano bang goal mo? Yung goal mo is ma-monetize dito sa Tinatamad ka na bang gumawa ng content dahil pakiramdam mo walang sumusuporta sa'yo? Yung mga kaibigan mo na akala mo magla-like sa mga post mo, eh hindi pinapansin ang mga videos mo. Huwag kang mawala ng pag-asa at patuloy ka lang mag-focus sa goal mo. Ano bang goal mo? Yung goal mo is ma-monetize dito sa Facebook.
Darwin Sound System.
Ang pagiging content creator, parang negosyo yan. Yung mga mismong kakilala mo,